Nakapahinga ka na, nakatulog ka na.
Oo, konti lang.
Kunti lang. Bakit nagpuyat ka kanina?
Di ako makaiglip eh, parang may mga tao.
Parang may nakapaligid sa'yo.
Oo.
Hayaan mo lang yan, mga nakapaligid sa'yo. Ba't hinihingal ka? Wala ka namang ginawa.
Iniikot ko lang ulo ko eh.
Ay, iniikot mo lang ulo mo.
Oo.
Kaya ka nahihilo siguro.
Sino nga yung manager mo?
Si Tatay Frankie.
Ah, Tatay Frankie na.
Ah, Tatay Frankie, ang manager niya. Kaya merienda mo na yung Kuya JR. Habang nagkukwentuhan tayo rito para hindi magtampo si Daddy Frankie sa'yo. Oh, ano ba yung mga talent mo dating ginagawa mo?
Bulakbol.
Gusto mo ba doon o mas gusto mo rito?
Dito na rin kasi
Yan, magandang araw mga kababayan. Pansamantalang pinanhintulutan tayo ni Daddy Frankie dahil wala siya ngayon. Tayo muna yung magbibigay ng update patungkol kay Kuya JR. Aalamin natin mga kababayan kung kumusta yung lagay niya na nasa shelter na siya ngayon. Kung ano po yung pagkakaiba doon sa kinagisnan niya na pinagkuhanan natin sa kanya. Kung doon sa pinanggalingan niya ay nalilipas siya sa nanggutom, dito naman nakakakain siya ng maayos. Titignan natin mga kababayan, a-update po namin kayo kung ano po yung pagkakaiba ngayon at sa noon nung napulot pa atin si Kuya JR. Yan mga kababayan, let's go, samahan niyo ako. Yan mga kababayan, dinala natin dito sa kubo pansamantala si Kuya JR kasi ito yung gusto niyang ambience, yung may mga natatanaw siya. Kakain lang din ni Kuya JR kanina, pinakain natin siya at kukumustahin natin ngayon si Kuya JR. Kuya JR, kumusta?
Ah, ayos lang.
Ha?
Ayos.
Busog?
Oh, busog.
Busog ka?
Oo.
Ayos.
Kapahinga na nga eh.
Nakapahinga ka na, nakatulog ka na.
Oo. Konti lang.
Kunti lang. Bakit nagpuyat ka kanina, gabi?
Di ako makaiglip eh, parang may mga tao.
May mga tao.
Parang hindi, pakiramdam ko kanina.
Tayo-tayo lang naman dito. Oh, parang may nakapaligid sa'yo.
Oo.
Hayaan mo lang yan, mga nakapaligid sa'yo. Dito, walang mga ano sa'yo dito, Kuya JR. Safe ka dito kasi, tingnan mo, nakapader tayo.
Oo, basta hindi, ganyan lang, ganyan. Ganyan.
Unlike doon sa pinanggalingan mo dati, di ba?
Hindi, ganyan lang talaga, ganyan.
Anong pagkakaiba, Kuya JR, nung nandoon ka sa lansangan na nagpapalipas ng gutom, tsaka dito ngayon na nakakakain ka ng tama sa oras? Anong pagkakaiba, Kuya JR?
Wala.
Walang pagkakaiba?
Hmm.
Bakit ganun? Walang pagkakaiba.
Hindi, araw-araw naman ako napunta dun, eh.
Araw-araw ka din kumakain doon.
Hindi, oo, araw-araw. Eh, yun ang gusto niya.
May mga nagbibigay din.
Kumbaga oo, siyempre.
Pero dito, marami din makain dito.
Ganyan. Ang dami.
Ang dami.
Ikot, ikot, ikot lang.
Hindi ka rin nagugutom dito.
Hindi.
Yun. Dahil anong oras na, Kuya JR, alas 3 na rin.
Ay,
So, magmemeryenda tayo. Okay lang ba?
ayoko.
Bakit?
Um, okey lang.
Kasi nagpabili ako kay Kuya Bandam eh, ng merienda natin eh. Ano, gusto mo? Merienda tayo.
Ayoko.
Sige na. Para laging busog. Na ano, makaligo ka na rin, di ba?
Ah.
Bukas ulit, paliguan ka namin, tapos gamutin namin yung sugat mo, ha? Kuya JR,
Ah, patuloy lang.
anong gusto mo? Mamayang hapon, basketball tayo?
Ah.
Para malibang ka dito. Marunong ka mag-basketball? Bakit hindi?
Hihinga lang ako.
Ba't hinihingal ka? Wala ka namang ginawa. Tumakbo ka ba?
Hihinga lang ako sa ano, oo.
Ay, hinihingal ka lang. Bakit ka hinihingal?
Wala, ano lang 'to.
Bakit hinihingal, Kuya JR? Napagod ka?
Oo.
Saan ka napagod? Nagtakbo ka?
Dito lang, paikot iniikot ko lang ulo ko, eh.
Ay, iniikot mo lang ulo mo.
Oo.
Kaya ka nahihilo siguro, napapagod.
Oo, napapagod.
Iniikot-ikot mo naman pala ulo mo eh. Huwag mong ikot. Gawin mo sa ulo mo, ipahinga mo, itulog mo. Wala ka namang gagawin dito eh. Kakain ka lang dito, matutulog, paliliguan. Diba? Pag ano, di syempre, papagamot na, no? Ano pang nararamdaman mo kaya JR sa sarili mo?
Wala, masakit ang ulo.
Masakit lang ulo.
Hmm.
Hindi na ba nanghihina katawan mo kaya JR?
Nanghihina.
Nanghihina?
Parang kinikiliti.
O hindi yun nanghihina.
Hinihila.
Ay hinihila.
Hmm.
Ganun ba? Gawin natin yan para hindi manghina, magmemerenda tayo.
Ayoko. Kakakain ko lang.
Kanina pa yun eh.
Ayoko.
Iba pa rin yung merienda para malakas, di manghina. Para hindi parang hinahatak na sinasabi mo. No? Tawagin ko si Bandam kasi nagpabili ako. Kuya Bandam! Lika, yung pinabili ko sa'yo, okay na? Lika! Merienda tayo!
Kakain.
Yan na si Bandam, mga kababayan, no?
Ayoko yan.
Sakto.
Kakain ko lang.
Hindi pwede kasi merienda nyo ni Bandam yan eh.
Dadasal lang ako.
Bandam, pagbuksan mo siya.
Hindi ako.
Hmm.
Hindi, kunin mo.
Kakain ko lang.
Kahit na, kunin mo.
May mo, coke. Oh.
Kunin mo.
Dadasal lang.
Oh. Para sa'yo yan.
Para kay Bandam naman. Dalawa kayo. Bigyan mo tinapay.
Oh, ito sa'yo.
Ayoko na yung tinapay.
Na. Na.
Sige, okay yan. Kunin mo.
Ito akin.
Diba? Dito kay Bandam. Tambayan mo siya din. Para ano, kausapin mo. Kung kumusta siya, kung anong gusto niya.
Yan, Kuya JR, si Bandam, kilala mo na si Bandam?
Oo.
Alaga din siya ni Daddy Frankie, katulad mo.
Mabait na babae.
Ah, mabait. Sino nga yung manager mo?
Si Tatay Frankie.
Ah, Tatay Frankie na.
Ah, Tatay Frankie, ang manager niya. Kilala mo naman pala si Daddy Frankie. Daddy Frankie, hindi Tatay Frankie.
Ay, Daddy, oo.
Oh, Daddy Frankie. Huwag mong kalimutan ha. Kuya JR, ano pangalan ulit ng manager mo?
Oo. Daddy Frankie.
Yun, Daddy Frankie. Kasi sabi ni Daddy Frankie, puntang ka din namin dito, pag meriendahin ka daw. Kaya bawal tumanggi kasi ang nagsabi sa'yo, si manager mo, si Daddy Frankie.
Oo, Diyos.
Oh. Alangan ang tanggihan mo yung manager mo, Kuya JR.
Oh. Hindi, Diyos, Diyos lahat yun.
Oh, huwag mong tatanggihan kasi bigay niya yan.
Ah.
Oh, merienda na kayo ni Kuya Bandam.
Butin mo na.
Ayaw.
Hindi.
Oh, tinatanggal mo si manager Daddy
Wag na.
Yeah.
Frankie, di pag nalaman niya, hindi mo yan minerienda, magtatampo sa'yo yun. Inumin mo na, Kuya JR.
Ako hindi ako tatampo.
Usapin mo si Kuya JR, Bandam.
Inom mo yung coke mo, pati kainin mo, lapin mo. Yan, yan. Inom mo.
Kumustahin mo siya kung okay lang siya dito.
Ah, musta nga na dito. Yan,
Ayos, ayos lang. Paiglip na rin siya, ano.
okay lang.
Okay lang.
Paiglip ka na sana.
Oo, pa,
Kaso nagbigay si Daddy Frankie ng merienda mo.
ay, hindi, ay.
Hindi ka maiiglip muna.
Hindi pa, hindi may pagkain.
Oo. Eh, wag mong ano yan, tanggihan kasi bigay ni manager atin yan, ni Daddy Frankie. Para malaman niya, tatanungin kasi si Bandam niyan eh, kung nagmerienda ka eh, kung hindi mo may merienda, sabihin namin hindi. Tatampo yun sa'yo.
Sasampo sa si Derangke.
Eh. Kaya merienda mo na yan, Kuya JR. Habang nagkukwentuhan tayo rito para hindi magtampo si Daddy Frankie sa'yo. Diba? Manager mo yun eh, di ba? Anong pangalan ulit ng manager mo, Kuya JR?
Ay, Daddy Frankie.
Yun, Daddy Frankie.
Manager na yun. Bukas, gagawin natin, Kuya JR, ligo. Para mabango, di ba?
Sabi din yun ni manager.
Ba, hindi naman ako naalis dito eh.
Yo.
Oo nga, hindi aalis, pero araw-araw maligo. Kasi yun ang bilin ni manager.
Oo.
O, di ba? Ay, hindi, tara, para maano, tingnan lang natin tong gulay, yung mga tanim natin para, sabi ni Daddy Frankie, ipasyal mo yan si JR, sabi.
Kakain ko lang eh. Ayoko.
Tara. Eh, punta lang tayo dyan, titignan natin yung mga gulay na pang-ulam natin, kung kumusta, kung malusog ba yung gulay natin.
Mahina na ako, mahina yung katawan ko.
Bakit mahina? Kumakain ka naman.
Ayoko, kakain ko lang.
Ha?
Kakain ko lang.
Yun nga yung sabi ni Daddy Frankie, manghihina ka daw po kasi hindi ka naglalakad-lakad, nakaupo ka lang palagi.
Tara. Tingnan natin yung gulay natin dun. Tapos mamaya nga po, basketball tayo.
Wala namang kukuha dun eh.
Hindi ibig sabihin, pasyalan natin kung may mga bunga na para may panggulay tayo.
Ah.
Habang nagmemerenda ka, tara. Kainin mo na yan.
Hindi, kainin mo yan. Yan.
O, di ba? Para makapasyal ka din dyan.
Gulay.
Tingnan.
Ayoko pumunta dyan.
Ah, bakit?
Gagalit sila dyan eh.
Hindi, amin yan eh.
Oo nga, inyo nga.
Kay ano yan, kay Daddy Frankie yan. Sabi niya, isama mo dyan si ano, JR Bandam para mapasyalan niya yung pananim natin kung may mga bunga na para may maigulay tayo. So, yun ang bilin ni manager mo.
Para may dulay, may dula tayo, may bunga na.
O tara JR, pasyalan natin yung gulay mo dyan.
Ayoko.
So dito lang muna tayo.
Oo, dito na lang tayo.
Dito yung gusto niya talaga, Bandam. Ito yung magagawa.
Ito na, dito lang.
Dito lang tayo.
Coke, hati tayo.
Hindi, sa'yo na yan. Katatapos lang namin. Yan, ubusin mo yan ha.
Masakit yan, masakit yung katawan.
Kasi sabi ni Daddy Frankie, pameriendahin ka, tapos kung gusto mo raw mag-basketball para malibang ka, basketball tayo.
Eh, wala.
Oh. Pero kaya mo maglaro.
May natatandaan na kaya si Kuya JR sa nakaraan niya?
Oh, may natatandaan ka sa nakaraan mo, yung dati mong ginagawa. Nagbabasketball ka ba dati, Kuya JR?
Hindi.
Nagbibilyar?
Napunta rin kami dyan.
Oh, ano ba yung mga talent mo dating ginagawa mo?
Bulakbol.
Ha?
Bulakbol, gala.
Bulakbol? Ba't bulakbol?
May.
Hindi ka naglalaro, hindi nagbabasketball, ganon.
Hindi.
Bilyar, ganon. Ang talent mo talaga, bulakbol.
Oo, paikot-ikot din.
Pero, ano, nag-aral ka.
Hindi.
Hindi ka pumasok.
Wala akong magulang, eh. Ayaw ng magulang.
Ay, ayaw. Mga kapatid mo,
Eh, araw-araw din.
nag-aral din.
Oo, sa akin.
Nag-aral din mga kapatid mo. Saan ba talaga yung ano mo, Kuya JR? Saan ba talaga yung probinsya mo? May probinsya ka ba?
Wala.
Doon ka lang kung saan ka namin na-rescue, doon ka lang talaga.
Oo, mm.
Bakit sabi ng barangay hindi ka daw taga doon?
Oo, magagalit ka barangay dun, eh.
Oo nga, sabi nilang barangay, tinanong namin kung taga saan talaga si Kuya JR, sabi namin, di daw nila alam, di ka naman daw to taga ron. Eh, sabi mo naman, taga ron ka. Pero sabi ng barangay, hindi ka daw taga doon.
Dun na nga ako nakatira, eh.
Doon ka nakatira, pero hindi mo probinsya yon.
Hmm. Hindi.
O, saan ang probinsya mo?
Dun lang ako naka-standby 'pag ano nanghihingi, nanlilimos.
Ah, doon lang.
Ngayon
Wala kang probinsya, doon lang talaga.
sabi nga nila, eh, manghingi ako ng manghingi.
Sabi nila.
Hmm, ay iba ayaw, nagagalit.
Pinupuntahan ka ng mga tropa mo doon.
Wala, ang dami hindi nga ako kilala ng tropa ko, eh. Sabi ko, eh, ako lang nag-iisa nakaupo dun.
Hindi ka umaalis doon. As in, nandun ka lang.
Hindi. Hindi ako umaalis. Hindi naman ako kinakausap nila, eh.
Pero si Daddy Frankie, kinausap ka niya.
Oo.
Tapos dinala ka niya dito sa shelter.
Hmm.
Kasi gusto niya maayos ka. Ayaw niyang nababasa ka doon, na arawan ka kasi yung tirahan mo, tabing-tabing lang na tolda, na tarpulin, ano?
Kasi nakikita niya. Oo.
Anong pagkakaiba? Anong nagustuhan mo? Mas gusto mo ba doon o mas gusto mo rito?
Dito na rin, kasi 'pag malakas ang hangin mas masarap.
Oh. Dito.
Oo.
Doon, pag malakas ang hangin,
Eh, walang kasarapan, minsan lang masarap dun kasi nabibigyan, eh. Presko.
nababasa ka pa doon, ano?
Mm.
Tsaka hindi araw-araw may namimigay sa'yo doon. Ano, Kuya JR?
Hmm, oo.
Pero dito,
Dito meron din nagbibigay.
sawa ka ng pagkain naman dito kay Daddy Frankie, ano?
Hmm.
Kaya, okay ka na dito.
Okey naman.
Oh. Babalik ka pa ba doon? Hindi na.
Hindi na.
Oh, mas
Gano'n din, papakain din barangay dun, eh.
maganda na rito.
Hmm.
Mas nagustuhan mo na dito. Kaya lahat ng sasabihin ni Daddy Frankie, yung manager mo, sumunod ka. Pag sinabi niyang kain, kumain ka. Pag sinabi niyang maligo ka, ligo ka, di ba? Tama ba yun, Kuya JR?
Ha, Kuya JR, sa pagkakaalam mo, ilang taong ka na ngayon?
50, 50 na lang.
50 ka na? Sinong panganay sa inyo ng dalawa, Bandam? 50 na si Kuya JR, ikaw, ilang taong ka na?
Ah, 80 ako eh.
80 ka na.
Oh, 80.
Ah, mas matanda ka kay Kuya JR pala.
Oh.
Ayos oh. JR, naniniwala ka, 80 na si Bandam? Ha? Pero sigurado ka, 50 ka na. Ikaw, Bandam?
80.
80. So, mas matanda ka ng 30 years kay Kuya JR, ano?
Hmm.
Nagkaroon ka rin ng ano, Kuya JR, ng girlfriend noon?
Wala.
Hindi ka nagkaroon ng syota? Bakit ayaw mo manligaw?
Wala.
Ganun ba? Ikaw, Bandam, nagkaroon ka na rin ng syota dati?
Ako. Meron ako, napakita ko kanina.
Mali naman, artista naman yung pinapakita mo eh.
Ang mga Hollywood, artista.
Hindi naman totoo yun eh.
I-edit ko.
Hindi yung totoong buhay, nagkaroon ka na ng girlfriend?
Dati meron.
Taga saan?
Ah, pata elemento eh.
Ah, monumento.
Oh.
Oh, tingnan mo kay JR, si Kuya Bandam nagkaroon na rin ng girlfriend dati. Pero ikaw hindi. Bakit hindi ka nanligaw? Yan, Kuya JR, ubusin mo yan ha. Tapos mamayang hapon, pag hindi na maaraw, malamig na, maglalaro naman tayo ng basketball. Ha? Pakitaan mo si Kuya Bandam ah. 1v1 kayo. Kasi si Bandam, nakita mo na maglaro? Mahusay. Pakitaan mo siya mga moves mo ha. Magtayo papaya kay Bandam. Para ikwento ko kay manager Daddy Frankie na si JR magaling mag-basketball. Kasi sabi niya, kung ano yung gusto niyang gawin, paglaruin niya ng basketball dyan para malibang. Yun yung libangan natin dito kasi, Kuya JR, mag-basketball. Para syempre lumakas yung katawan natin. Kasi pag tulog, kain, upo, mahina yung katawan. Kaya nangihina yung katawan mo, di ba?
Hmm.
Gusto mo lumakas?
Siyempre.
Oh, mag-basketball tayo mamaya. Okay ba yon? Kuya JR? Okay yon, maglaro tayo mamaya. Sagot ka ha? Kuya JR, maglaro tayo mamaya.
Oo.
Kuya JR, laro tayo mamaya. Sagot ka ha?
Oo, ba?
Yan. Kilala mo si manager?
Oo.
Ang pangalan?
Daddy Frankie na.
Yun. Kilala pala si manager eh. Kaya sundin mo yung sinasabi ni manager natin ha? Okay.
Kuya JR, may gusto ka bang sabihin kay manager?
Wala. Ganito lang. Ganito lang naman ako.
Mag-thank you. Pasalamat.
Thank you din.
Mm.
Happy ka naman?
Happy naman.
Oh.
Kuya JR, matanong ko lang, nung nandoon ka sa pinagkuhanan namin sa'yo, wala naman nang aano sa'yo doon.
Wala. Ako na nga ano dahil nanlilimos ako, nanghihingi.
Di ka naman nanggugulo doon.
Hindi, 'pag ano ng gulo, eh, aanuhin naman ako nila dun. Kasi marami-marami din, eh.
Ay, mabait ka doon.
Kahit kasi
Walang nang aano doon, parang binubuli-buli ka doon.
hindi, tinatawag-tawag lang ako.
Walang nang aano sa'yo doon, nang loloko-loko.
Hindi, oo, wala. Pag nanloloko nila,
Tapos yung ginagawa mo lang doon,
pinagsisigawan nila ako. Gano'n din, kuya-kuya ko, upo-upo.
kuya-kuya-kuy lang.
Oo. Paupo lang ako maghapon.
Walang nakapaligid sa'yo doon.
Wala, mga estudyante.
Di marami kang kaibigan estudyante ron.
Mga babae.
Mga babae, baka nagkaroon kang girlfriend doon.
Naglalakad lang sila dun.
Ay, kaibigan lang.
Hindi naman ako kilala, papalakad-lakad lang yung ibang babae.
Doon.
Mm.
Binibigyan ka din ng pagkain ng mga babae.
Oo. Ay hindi, mga oo, matatandang babae pero ang lalaki minsan barya.
Minsan lang.
Hmm.
Yan, Kuya JR, kukunin ko yung betadine, ha?
Sige, bahala ka.
Gagamutin natin yung sugat mo. Di bali na kaninang umaga, nalagyan na ng alcohol yan.
Oh.
Ngayon ulit, parang natuyo na yung betadine niya. Lalagyan natin ulit, ha?
Sige.
Patulo ko na lang, ha? Para ano, matuyo ka agad yung sugat mo. Sinilalangaw eh.
Oo, sige.
Yan, mabilis yan matuyo, Kuya JR. Kung may betadine. Yan. Pag ano, kada matuyo yan, Kuya JR, lalagyan-lagyan ko ng betadine tapos alcoholan natin, ha?
Okey.
Para mabilis siya matuyo. Ano ba kasi nangyari dyan? Bakit nasugat yan?
Na ano kasi ng mga ano yun, yung truck.
Nang truck, nasagasahan?
Hmm.
Buti hindi nabali yung paa mo. Pag gumaling yan, ingatan mo na yung paa mo, ha? Pero kahit may sugat yan, makakapaglaro ka mamaya. Makapag-basketball tayo mamaya.
Oo, oo.
Yan, ubusin mo yung ano mo.
Ngayon naman ako.
Para malakas ka mamaya. Yan mga kababayan, pansamantala muna tayo mamamaalam. Yun lang po muna yung update natin kay Kuya JR.
Nangyari.
At syempre, lulubos-lubusin ko na rin yung pagkakataon na binigay ni Daddy Frankie. Dahil sabi ko nga po, busy ngayon si Daddy Frankie. Personal matters yung lakad niya sa mga business niya ngayon. So magpapasalamat lang po ako mga kababayan sa inyong lahat na walang sawa na pagsuporta sa programa ng Daddy Frankie.
Yan, lahat ng mga kababayan natin, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa mga mahal nating mga OFW, mga bayaning Pinoy na nandyan sa ibang bansa, maraming maraming salamat din po sa inyong lahat. At sa mga kababayan po natin, magpatuloy lang po tayo na yakapin si Daddy Frankie kung ano po yung naumpisa natin. Huwag po tayong magsawa na suportahan, samahan sa araw-araw nating misyon. Dahil si Daddy Frankie wala na pong ibang hinangad kundi makatulong sa abot ng kanyang makakaya sa mga kababayan nating kaus sa buhay at sa mga kababayan nating walang-wala. Yun pa mga kababayan, hanggang dito lang muna tayo. At lagi po nating sinasabi, mahal namin po kayong lahat. Yan mga kababayan. At mga kababayan, bago ko mo nakalimutan nga pala, tuwing gabi may premiere po tayo sa YouTube ni Daddy Frankie. Every 7:08 ng gabi mga kababayan, para lalo tayong mas updated sa mga upload videos natin dahil doon po natin ina-upload yung mga full video natin sa mga natutulungan ni Daddy Frankie at sa mga beneficiary inaalagaan natin. Kaya mga kababayan, wag po natin kalimutan gabi-gabi na manood 7:08 ng gabi yung premiere natin. YouTube channel, Daddy Frankie. Hanggang doon lang mga kababayan, ingat po tayong lahat. I love you all!